Hi guys! Kamusta kayo? Nagbabalik ang kaibigan niyong si Tuteng. Bali, for today's video guys, ay nag-upload ako ng ML. Ang gamit ko dito na hero ay si Harley. Bali, ang naging standing ko nga pala dito guys ay 10-0. Grabe, 10-0 eh, no? First time. Ayan guys, bali, pagka ano, tatlo agad katapat ko niyan guys. Ayun oh, tatlo agad oh. Grabe, kala ko papatay ako dyan kasi yung naangat ako. Pero hindi. Hindi pa ako inaras niyan eh. Ganun lang. Pinagbigyan pa ako kasi nga tatlo sila. Hindi pa nila ako pinatay, no? Grabe. Ayan, bali yan oh. Kukunin ko yan eh. Para ano. Siyempre, para maano ko yan. Ayun oh. Para pag may kalaban sa paligid, malalaman ko kapag may nagtatago sa mga ano, damo-damo. Yan, ayun o, ayun, takbo siya. Grabe ka, pinapush mo yung tore ko ah. Kala mo ah. Yan, bali ang unang patay ko dyan kay Alucard. Patay yan si Alucard dyan. Sa akin yan. Pinatay ni Harley si Alucard. Dalawa kasi kami. Sakit din ang kampi ko na yun eh. Yan. Tas farm na ulit. Farm lang, syempre. Sayang din kasi kung di tayo magpa-farm, paano tayo lalakas? Paano tayo magkaka-item tsaka XP? Eh, may, diba dumating na yung kalaban, nalaman ko na parating na kasi may lumabas na na ano, diba? Kaya maganda rin para lagi mo yung kinukuha eh. Para at least na ano mo na may enemies sa iyong paligid, sa surroundings mo. Hanep English, surroundings, grabe ka. Ayun o. Masyado kang haras ha. Lalabanan naman kita. Kala mo atrasan kita. Dito maatras. Ayun o. Patay ka ngayon. Lala ko, patay yan. Kaya day, ay, oo, patay yan sa akin. Tapos patay rin kampi ko dyan kasi nahabol niya pang gantore, oh. Sayang. Ah, si Alucard, patalon-talon pa. Di naman palaka. Ah, lumabol pa. Atras din naman. Oh, kala mo talaga matapang, eh, no? Tapang-tapangan lang naman. Patay sana eh, kung pumalag yun eh. Bali ang standing ko dyan guys ay 2-0 na standing ko dyan eh. 2-0 na. Yan. Lakas na kampi ko, killing spree no. No? Direct killing spree na. Ako 2-0 pa lang ako dyan. Ayan, nag-heal na ako niyan para in case na may kalaban. Hindi agad ako basta mapapatay. Ayan oh. Ayan, ang tapang oh.